Uy, mga kabayan, tingnan ninyo to. May mga matatalinong features na nakatago sa phone ninyo na hindi niyo pa siguro masyadong napapansin. Yung screen, pwede mong i-capture yung gusto mo lang na parte at i-save. Tapos, yung mga text sa picture, madali mo lang mai-copy at magagamit agad. Ang galing pa, pwede ring i-translate yung mga foreign languages. At ang pinakamatindi, kahit mag-drawing ka lang ng bilog, mase-search na agad yan. May pitong hidden features ang Galaxy na karamihan sa atin ay hindi alam. Kung tatapusin mo ang video na to, mas magiging smart ang Galaxy mo at mas mapapadali ang paggamit ng smartphone. Tara, simulan na natin. Kumusta po? Ako po si Ate Girl sa Tech. Ngayon, ituturo ko sa inyo ang mga hidden A I features sa Galaxy na kailangan ninyong gamitin sa paraang madali lang intindihin. Ipakita ko yan step by step para kahit sino ay kayang sundan. Chapter one. Pag-set up ng Edge Panel. Una, ituturo ko sa inyo kung paano i-on ang Edge Panel. Kailangan nating i-on yan para magamit natin lahat ng smart features na ipapakilala ko ngayon. Una, i-swipe down mo ang screen mula sa pinakataas. Makikita mo ang maliliit na button at sa kanang itaas, may icon na parang gear. Yan ang settings. Pindutin mo ang settings, tapos hanapin at pindutin ang display sa menu. Kung medyo i-scroll down mo ng kaunti, makikita mo ang Edge Panel. Kung gray at off yan, pindutin mo lang ang button sa tabi nito para maging blue, meaning, naka-on na. Kapag naka-on na, may makikita kang translucent na bar sa pinakadulong nga ng bahagi ng screen. Pag hinila mo yan, magbubukas ang panel. Sa loob ng panel, may iba't ibang panel na may iba't ibang features. Ngayon, gagamitin natin yung Smart Select o sa mga bagong model, A I Select. Ayun, kapag naka-on na ang Edge Panel, ready na tayo gamitin lahat ng features na matututunan natin ngayon. Chapter two. Pag-capture ng specific na bahagi ng screen. Pangalawa, ituturo ko ang pag-capture at pag-save ng eksaktong bahagi ng screen na kailangan mo. Kadalasan, ini-screenshot natin ang buong screen, di ba? Pindutin mo lang nang sabay ang power button at volume down button, o kaya i-swipe mo ang screen gamit ang gilid ng kamay mo, at ayan, buong screen ang macha-capture. Pero ang problema, pati yung nga ads at hindi kailangang parts, nai-save din, kaya kailangan mo pang i-crop. Nakakabuwisit, di ba? Ngayon, pwede mo nang i-capture ang gusto mo lang na bahagi. Simple lang ang paraan. Buksan mo ang Edge Panel sa kanang dulo ng screen. Sa mga icons doon, hanapin mo yung may parang putol-putol na linya sa loob ng square. Yan ang partial capture feature. Pindutin mo yan, tapos makiblink ang gilid ng screen at may lalabas na instruction na pumili ng gusto mong bahagi. Gamitin mo ang daliri mo para i-draw ang gusto mong i-capture. Pwedeng square o bilog.
Kapag may border na, pwede mo pang i-adjust ang laki sa pamamagitan ng paghila sa sulok. Kapag tama na ang area na napili mo, pindutin mo ang save button, parang square na may arrow pababa sa loob, sa menu sa ilalim, at diretso na yan sa gallery mo. At kung pindutin mo naman yung share button sa tabi, pwede mo agad ipadala sa pamilya o kaibigan sa pamamagitan ng Messenger o S M S. Hindi mo na kailangang i-capture ang buong screen, ang kailangan mo lang, malinis pa, at pwede mo agad i-share. Mas madali talaga. Chapter three. Pag-pin on screen. Pangatlo, ang screen pinning feature. Naalala mo ba yung minsan, nagla-login ka, tapos kailangan mo pang lumipat sa notes para lang tingnan ang username o password? O kaya, may authentication code na dumating sa text, tapos kailangan mo pang kabisaduhin at i-type, tapos mali pa. Dito, malaking tulong ang screen pinning feature. Pwede mong i-shoot yung kailangan mo lang na bahagi at ilagay sa isang maliit na window, at kahit magbukas ka ng ibang app, makikita mo pa rin yan. Ganito ang paraan. Buksan mo ang Edge panel sa kanang dulong screen, tapos pindutin mo ulit yung square na may putol-putol na linya, yung capture icon. Pagkatapos, piliin mo lang gamit ang daliri mo yung parte na gusto mong ipin. Makikita mo ang iba't ibang menu sa ilalim ng screen, at sa mga yan, may icon na parang pin. Pindutin mo yung button na yan, at yung napili mong bahagi ay magsastay na sa screen mo bilang isang maliit na window. Pwede mo ring ilipat ang maliit na window sa gusto mong position sa pamamagitan ng pag-press at paghila. Kung hindi mo na kailangan, pindutin mo lang ang window ng isang beses, tapos pindutin mo ang X button sa kanang itaas at mawawala na yan. Maraming beses mo tong magagamit sa araw-araw na buhay. Halimbawa, sa isang coffee shop o restaurant, kung mahaba ang Wi-Fi password, pwede mong i-pin yung picture ng password, tapos habang nagta-type ka sa Wi-Fi input field, nakikita mo pa rin yung pin. Chapter three. Pag-copying text mula sa images. Pangapat, paano mag-copy ng text mula sa isang picture? Minsan, nakakatanggap tayo ng account number o address sa text o picture, tapos ang hirap i-type ulit ng isa-isa, di ba? Kung mahaba ang numbers, madali pang magkamali. Sa ganitong sitwasyon, pwede mong i-extract ang text mula sa picture. Pareho lang ang paraan. Buksan mo ang Edge panel sa kanang dulo ng screen, tapos pindutin mo yung square na may putol-putol na linya sa loob. Pagkatapos, gamitin mo ang daliri mo para piliin yung parte kung saan nakalagay ang text na gusto mong i-copy. Makikita mo ang icon na parang tara sa itaas ng screen. Kapag pinindot mo yung button na yan, automatikong mare-recognize ang text sa napili mong area at magiging kulay blue. Sa estado na yan, pindutin mo ang copy button sa ibaba at makokopya na ang text. Ngayon, pwede mo nang ipaste sa iyong mobile banking app para siguradong tama ang account number o ipaste sa search bar ang address. Hindi mo na kailangang i-type isa-isa. Kaya mas madali at hindi ka na mag-aalala na magkamali. Chapter five.
Circle to Search feature. Panglima, ang Circle to Search feature. Naglalakad ka ba minsan, tapos may nakita kang bulaklak o halaman at nagtataka ka? Ano kaya ang pangalan nito? O kaya, nanonood kang travel video, tapos may magandang lugar na lumabas at gusto mong malaman kung saan yon? Dito. Kailangan mo lang mag-drawing ng bilog sa screen. Kung bulaklak yan na nakita mo sa daan, kailangan mo munang kunan ng picture gamit ang kamera. Tapos, buksan mo yung picture sa gallery mo. Pindutin ng matagal ang home button para i-activate ang Circle to Search, tapos i-circle mo yung bulaklak. I-recognize yan ng A I at lalabas ang pangalan at description. Ganito rin sa mga bag o sapatos na makikita mo sa video. I-pause mo yung video, i-circle mo, at lalabas ang mga related products at impormasyon sa mga lugar sa travel videos. I-circle mo lang, at makikita mo agad ang lokasyon at mga pictures. Hindi mo na kailangang mag-type ng isa-isa. Makukuha mo agad ang sagot sa mismong screen na tinitingnan mo. Napakabilis! Chapter six. Pag Translate ng mga foreign languages sa images. Pang-anim, ang foreign language translation feature. Kapag nagbiyahe ka, yung menu sa restaurant puro English lang? O kaya, yung parcel box may foreign language description? Ang hirap intindihin, di ba? Dito, magagamit mo ang feature na nagta-translate ng text mula sa picture. Buksan mo ang Edge panel. Pindutin yung square na may putol-putol na linya. Tapos, gamitin mo ang daliri mo para piliin yung bahagi kung saan nakasulat ang foreign language na gusto mong i-translate. May lalabas na iba't ibang menu sa itaas ng screen. At sa estado na yan, pindutin mo ang translate button. At yung napiling text ay agad na magiging Filipino. Halimbawa, kung kukuha kang picture ng menu sa foreign restaurant at pipiliin mo yung area, yung menu na nakasulat sa foreign language ay magiging Filipino, para malaman mo kung ano ang pagkain. Kapag tinitingnan mo ang likod ng imported na biskwit o kape na nabili mo sa ibang bansa, puro English lang minsan, di ba? Sa ganong sitwasyon, kumuha kang picture at i-translate, at malalaman mo agad ang instruction sa pag-imbak o ang expiration date. Hindi mo na kailangang mag-type ng text, kumuha ka lang ng picture at pindutin ang translate button. Mas simple talaga. Chapter seven. A I Auto-Connect Feature. Panghuli, ang A I Auto-Connect Feature. Kapag nakatanggap ka ng account number sa chat o text, kadalasan, kailangan mo pang i-copy, buksan ang banking app tapos i-paste, medyo hassle, di ba? Ngayon, pwede mong paikliin ang proseso na yan sa isang tap lang. Buksan mo ang Edge panel sa kanan ng screen, pindutin mo yung square na may putol-putol na linya, A I Select. Piliin mo gamit ang daliri mo ang account number, at lalabas sa itaas ang Send Money button. Kapag pinindot mo yan, mako-connect yan sa mga remittance apps tulad ng GCash, Maya, o sa iyong banking app, pero mayroon lang dapat tandaan.
Dahil bagong feature pa lang to, hindi pa lahat ng bangko ay supported. Ngayon, ilan pa lang ang bangko na nakikita mo. Pero sa mga susunod na update, dadami pa ang mga bangko na susuportahan. Kung hindi mo makita yung bangko na ginagamit mo sa listahan, pindutin mo lang ang extract text button sa ibaba, tapos piliin mo ang copy. Pagkatapos, makokopya na ang account number. At pwede mo nang buksan mismo ang banking app at i-paste. Ganun din sa address. Kapag pinili mo ang address, lalabas ang map button at didiretso yan sa map app na naka-install sa phone mo. Kung pipiliin mo naman ang petsa, lalabas ang schedule button at didiretso yan sa calendar app para may save mo agad. Kung kabisado mo lang ang ma-feature na to, mas magiging madali ang pagpapadala ng pera, paghahanap sa mapa, at paggawa ng schedule. Ngayon, natutunan natin ang pitong hindi gaanong kilalang A I feature sa Galaxy. Nalaman natin kung paano mag-capture ng gusto mo lang na bahagi, ipin ang screen, mag-copy ng text mula sa pictures, mag-translate ng foreign languages, make search sa pamamagitan ng pag-circle, at automatikong i-connect ang account numbers, addresses, at dates. Kung kabisado mo lang ang mga features na to, mas mapapadali ang paggamit ng smartphone mo at mas magiging convenient ang buhay mo. Pakitandaan lang na depende sa model ng Galaxy mo at sa software version, maaring magkaiba ang hitsura ng screen o hindi suportado ang ilang feature. Kung may magandang paraan kayong gamitin, pakishare naman sa comment section, malaking tulong yan sa ibang tao. At kung nakatulong ang video na to, paki-subscribe at like, at paki-share din sa pamilya at mga kaibigan. May bago rin sa YouTube, yung thanks button. Pakipindot naman po. Malaking tulong po yan sa amin. Ako po si Ate Girl, maging malusog po kayo lagi, at makita-kita po ulit tayo. Salamat po.